Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, taguan ng armas ng NPA sa Antique nasamsam ng Philippine Army. 3.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa Bacoor, big-time drug suspect timbog. Apat na Norwegians sa palutang-lutang na sailboat sa Catanduanes iniligtas ng Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nasamsam ng 61st Infantry Hunter Battalion ang taguan ng armas ng mga komunista sa Sitio Mapa, Barangay Culyat, Valderrama, Antique nitong Sabado. Pinamunuan ni Lieutenant Colonel Arturo Balgos Jr. ang operasyon na nagresulta sa pagkakarecover ng limang high-powered firearms, kabilang ang dalawang M16, isang M14, dalawang AK-47, isang improvised shotgun, anti-personnel mines, mga bala at watawat ng National Democratic Front o NDF. Ang impormasyong ibinahagi sa tulong ni alias Boy Negro, isang dating miyembro ng Komiteng Rehiyong Panay ng CPP-NPA-NDF na sumuko noong Abril ang naging susi sa pagkakatuklas ng mga armas. Ayon kay Lieutenant Colonel Balgos, ang tagumpay na ito ay patunay ng paghina ng puwersa ng Communist Terrorist Group. Isang umano'y big-time drug trafficker ang nasakote ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Cavite Maritime Police sa buy-bust operation sa Bacoor City, Cavite noong Sabado. Kinilala ang suspect na si Eugene, 30 anyos, at residente ng Tondo, Maynila. Itinuturing siyang high-value target sa kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga. Arestado ang suspect sa open parking lot ng isang mall sa Barangay Habay 2, dakong alas 3 ng hapon. Narecover mula sa kanya ang tinatayang 500 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 3.4 million pesos. Ayon sa PDEA Region 4A, patuloy pa rin ang investigasyon upang matukoy ang pinanggalingan ng ipinagbabawal na droga. Kakaharapin ni Eugene ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ligtas ang apat na Norwegians sakay ng sailboat na SY Nora Simrad matapos matagpuang palutang-lutang sa karagatang sakop ng Cabugao Bay, Virac, Catanduanes noong May 17, Sabado, na sinaklolohan ng Philippine Coast Guard o PCG. Agad na kumilos ang Coast Guard Station Catanduanes nang makatanggap ng distress call, subalit nabigong makipag-ugnayan sa nasabing bangka. Sa tulong ng Tactical Operations Group 5 ng Philippine Air Force, natukoy ang eksaktong lokasyon ng sasakyang pandagat sa tulong ng aerial surveillance. Matapos makumpirma ang kinaroroonan, agad na ipinadala mula Legazpi Port ang MT Iriga na may sakay na response team mula sa iba't ibang unit ng PCG Bicol para sa rescue at towing operation.
Ligtas at nasa maayos na kondisyon ang lahat ng crew matapos masuri ng Coast Guard Medical Station. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.